Bagong viral ngayon mga amigo sa Zamboanga City. <laughs> First time, lakas ng Ferris wheel, yung ikot mga amigo. Sumisigaw na yung mga tao dito. Ayan. Ayan. Yung mga tao na yan. Ala. Dahil kuya, hinahina lang daw kuya. <laughs> Sumisigaw. Sumisigaw. Ah. <laughs> Oh my gosh. Yan. Nakakahilo. Ako nga mga kamigo, nahilo ako sa sobrang lakas ng ikot ng Ferris wheel na ito. <laughs> Hala, sigaw pa more. <laughs> Maba na. Maba na. <laughs> Salamat daw, nakababa na. Nakababa na.